Yo, what's up once again mga kabarangay? Isa na namang nawawala ng cellphone ang natulungan natin at nabigyan natin ng pagkakataong makita at matagpuan ang kanyang Huawei na cellphone at siya ay taga Lake Wawa, siya ay si Reden. Ayan, at nagpapasalamat tayo sa nakapulot ng cellphone na ito na walang iba kundi si Miss Mary Jane Hilario, ang asawa ng driver dito sa ating Sikap. Ayan, owned by Jepoy Kapasya at isa siya sa mga honest na kabarangay natin at ayun natutuwa at kahit papaano natagpuan naman ng isang tao ang nawawala niyang cellphone. Honest talaga ang ating isa sa mga kabarangay nito na siya magiging silbing isang magandang halimbawa para sa mga pagkakataong ganito na napulot ay isinauli sa may-ari. Ayan, at abot naman ang pasasalamat ni Reden kaya Mary Jane at talaga namang isang kabarangay natin, napaka-honest talaga, model of the day today. At abot ang pasasalamat sa sangguniangbarangay ni Reden at sa lahat ng bumubuo ng ating sangguniangbarangay Balele. At talaga namang maraming maraming salamat sa lahat ng mga tumutulong na katulad ni Mary Jane na talaga namang very honest at sinauli talaga ang nawawalang cellphone ng ating kalapit barangay sa Wawa. At talaga namang ika nga ay kaya napatunayan natin talagang siya ang nakapulot dahil tumawag siya sa telepono na Huawei at ito na nga na nakapost kanina at natagpuan na ang cellphone. So maraming maraming salamat sa mga ganitong pagkakataon na tayo ay ika nga ay nabigyan natin ng pansin na matagpuan ng isa nating kalapit barangay ang kanyang cellphone na nawawala. At maraming maraming salamat kay Miss Mary Jane Hilario na talaga namang model of the day today. Sana lahat ng ating mga kabarangay ay ganito kabuti ang puso at talaga namang ibinigay na at natagpuan na ang cellphone. So thank you for watching mga kabarangay at sana po sa mga susunod na araw ay wala nang mawala ng cellphone. Thank you for watching.